US Congressman na may asawa na huling hinahalikan ng ibang babae. Si Vance McAllister ay isang congressman mula sa Louisiana at siya raw ay binoto ng mga mamamayan dahil siya ay isang mabait na Kristiyano. Pero nang nagpunta siya sa Washington ay mukhang malaki ang kanyang pinagbago. Ang ama ng lima na 16 na taon nang kinasal sa kanyang asawa ay nahuling nambabae. Ang kanyang other woman ay ang 34-year-old na si Melissa Peacock, isang babaeng may asawa rin na nagtatrabaho bilang district scheduler ni McAllister na kaibigan din ng pamilya. Ayan siya sa birthday party ng isa sa mga anak ni McAllister. Mukhang magaling siya sa kanyang trabaho dahil nagkaroon siya ng maraming oras para sa ibang mga aktibidad. Ito ang alam natin. Sa loob ng opisina ng congressman, may isang taong nakakuha ng video na ito at pinadala ito sa Ouachita Citizen na pinakita sa buong mundo. Sa panig naman ni McAllister ay hindi siya nag-deny ng kahit na anong pagkakamali at humingi lamang siya ng tawad mula sa lahat ng tao. Siyempre, tatakbo pa siya sa Nobyembre at kakailanganin niya ang suporta ng mga kaibigan at babaeng hindi pa niya nakaka-affair.